Hi mga Bessie! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay nakita nyo naman, may bingo card ako. Eto nga pala, may pabingo nga pala sa aming barangay ngayon. Kaya kami ay dadayo para may panghanda kami sa piyesta, ganon. Ay, Diyos ko day, ang mga kasama kong magbibingo, eto pa lang, samantalang nakakailang bola na yata, naririnig ko na, letra ng B, 13.
58, 70 ng piso.
Dami nga. Ano ba yung napanalo? Ano ba yung napanalunan na yon? 200. 200 saka.
Ito para kay Kuya Pag, 37, 8, 58, 74.
So, ayun nga mga besi, pagdating namin dito, eh meron na nga bumingo. Ang bilis-bilis kasi ng kasama ko eh. Hindi pa naman senior, eh bakit ang bagal-bagal laging kumilos?
Sa anim na tantos. Okay, unang bola. Sa letra ng B. Bibitin, bitin. Bitin. Number 10. Sa letra, kahit saan nakapwesto, basta't anim na tantos.
Ayun, isa.
Number 15.
Marami pala ng babae na rin.
15.
Madaya mo ito, maraming papel. O, 15.
35.
Ano ko, 35.
Number 35.
Wala.
Sa letra ng S. Inikot-ikot. Rumi-request, umikot-ikot. Ayan na. Ang kasunod na bola, ang ikaapat na bola. Sa letra ng I, 20 o 8.
Wala.
Number 28.
Wala pa rin.
Ah. Sa letra ng O, 74.
Wala. Alang 74.
74. Bola. Inikot-ikot. Hinugot-hugot. Kung saan nasundot. Sa letra ng N, 42.
42, meron.
Wala. Sa letra ng B, Pilado. Pilado, 6.
Meron.
Ayan na. Sunod na bola. Ayan, para sa mga namomoro, ito ng kasunod na bola sa letra ng I. 20, 20, 7. Ayan, may tumama na! Number 27. Ito, bigay sa mga
Asan na?
Lahat ng tumama dito.
Kung kailan naman nagkakatantos na yung karton ko, eh meron na naman bumingo. Ay, ano ba yan? Paano ako mananalo ng manok dito? Tsak na to, wala kaming handa sa piyesta. Pamaya-mayang konti ay pinuntahan ko nga muna yung mga manok dito para swertihin ako. At kausapin ko yung mga manok na panalunin nila ako para may handa kami sa piyesta. Uy, mga manok, manalo na sana ako para may kaldereta na kami. At eto na nga, dumating na ang aming Mayor Joy Pascual. Pag hindi naman ganito kagaling yung bumobola ng bingo, ay ewan ko na lang.
Hey, ituloy ang ligaya! Sa letrang B! 8!
Oh, ganyan din ba yung mayor nyo? Bumobola ng bingo? Wala kayo sa mayor namin.
G! 58! Ano yan? Isa pa! Ayan! Ay, si Kuya nagbura! Huwag kang magbura, uy! I-ready mo yung magandang music pag napasigaw ako! May hahabol ba? Halika dito, Pate! Pate, saan purok ka dito? Purok 3. Purok Eker natin? Makikitang mabuti? Ito. Okay! John Lawrence, dahil dyan, ikaw ay Bingo! Okay! Meron ka 1, 2, 3, 4, 5, 5,000!
Nakita nyo naman, pati pa premyo, bonggang-bongga, 5,000 pesos. Thank you, Mayor Joy! Ay, Diyos ko day, nakapaligid na sa akin ang mga manok. Lahat sila nanalo na, samantalang ako, hindi pa ako nananalo ng manok. Wala talaga akong kaswerte-swerte pagdating talaga sa bingo.
May isa pang blackout! Ate! Halika dito! Ate, saan purok ka?
Yan na kayo. Hirap na hirap ako.
Anong pangalan niyo? San Jose! Princess San Jose! Aba, apelido pa lang, taga dito na.
Nanalo kami.
Kamag-anak niyo, kapitan!
Ng manok.
O, dahil dyan, Princess! Prinsesa ka na talaga! Meron kang 5,000! Isa lang. Hindi, ganito na lang po. Para mas madaming manalo, kagaya nung kanina, Lucky 7 tayo. Tigda 2,000 lahat ng mananalo. Okay? Para mabilis, ha? Okay. O, Kuya Poland, Lucky 41. Letrang N na naman, 33.
Wala lahat.
Sa letrang O, 62. Sa letrang B, 9.
Lucky 7. Meron na.
Ayan, mukhang buenas dito. Makicheck po. Uulitin ko po, makinig kayong mabuti. I 26 and 38, O 62, I 20, B 9, and 41, and 32, and 33, I 27.
Pakarami tayo kunin ko kay daddy akin.
Okay. Yes, ayan, pupunta rin po ako dito sa kabarangay nyo. Dadalan ko ng tungkod at una po sa lahat, para maituloy niyo po yung bingo nyo, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo sa pag-imbita po sa akin kay Kapitan Polan at sa bumubuo po ng Barangay ng Puting Tubig. Alam niyo po, kahit na ako ay mahigit isang taon ng mayor ng Gapan, gusto ko po sanang malaman niyo, Barangay Puting Tubig, na hanggang ngayon po, ako po ay nagpapasalamat at tumatanaw ng utang na loob sa inyo dahil sa napakadami at napakalaking boto na ibinigay niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Utang na loob ko sa inyo. Bakit po ako mayor ng Gapan? At tandaan niyo naman po, Barangay Puting Tubig, hanggang ako ang mayor ng Gapan, ipinapangako ko po sa inyo, itong Barangay Puting Tubig po ang priority ni Mayor Joy Pascual. Mahal na mahal ko po kayo. Maraming maraming salamat po. Happy, happy fiesta po. Salamat po. Thank you po.
Thank you, thank you, Mayor Joy. Napasaya niyo po ang buong barangay Puting Tubig. Lalong-lalo na po yung mga nanalo. 5K ba naman yun eh? Paano hindi magiging masaya? Thank you po, Mayor Joy. Ingat po kayo palagi. God bless po. At eto na nga, umalis na nga si Mayor Joy Pascual. Thank you po, Mayor. At pamaya-mayang konti, nakita ko, nanalo na rin pala si Bakla ng manok. Abay, nananahimik. May tatlong manok na pala sa motor.
Sabi, may handa na sa piyesta.
<laughs> Ah!
Namoro na papel mo eh.
Ha?
Namoro na papel mo.
Namoro ba?
Sa manok, bakit isa na lang eh.
Oh. <laughs> Ayan, may handa na sa piyesta. Uuwi na. Uuwi na.
Ay, oh, nakadali ng
At pagtingin ko nga dito sa isang gilid na to, ay ayun, nakita ko yung dalawang marites. Mukhang malungkot. Hindi pa siguro nananalo. Ayun o, yung dalawang marites. O, kumusta naman kayo dyan, mga marites? Talunan din ba katulad ko? Ayun, si Logan, nanalo na rin. May handa na rin sila. Shout out nga po pala sa dalawang marites na rin, oh. Natulala na. Ay, Diyos ko dahil, si Abay Glo, nakadali rin. Congrats, Abay Glo.
58.
5-8. 5-8.
Ay, Diyos ko day, pag di ba naman talaga kami tumama dito, ay talagang may bala talaga kami sa puwet. Naghanap pa talaga ng pwesto eh, kung saan hiyang, baka dito manalo na kami. Mga manok, intayin nyo lang ako, andito na ako. Sa mga oras na ito ay kinakabahan na ako, ay Diyos ko day, eh paano ba naman, eh konti na lang yung manok, parang hindi ako mananalo. Mga oras na ito mga besi, siguro nasa 7 na dito. Tingnan nyo naman mga besi, talagang ginabi na kami, eh hindi pa rin kami nananalo. Eto na nga mga besi, kala ko tatama na ako, blackout bingo. 5 na lang ang poro ko, abay nag-7 pa.
5 na lang, 5 na lang to. 5.
Okay. Oh, checker.
Huwag niyo tatanggalin. Sayang oh, 5 na lang.
So ayan mga besi, hindi nga kami pinalad, pero marami namang pinalad sa amin. Ganoon naman talaga ang buhay, may nananalo, may natatalo, kaya dapat happy lang. Thank you for watching. Hanggang dito na lang ang aming vlog.